Yes, hello mga sangkay. Ayan. Meron akong uh, nabili na butane gas stove. Butane gas stove. So, ayan. Buksan natin. Ayan. So, ayan, buksan natin. So, wala siyang manual. Ganito lang talaga siya. So, bago to, ayan. Tanggalin muna natin tong kanyang supot. Ayan. Tapos, ito yung kanyang pinaka, ah, tawag dito, lagayan. So, ayan, first time kong gagamit, portable gas stove ito. At ito ang, ang ito yung unlock, tsaka yung lock. So, testing natin. First time ko itong gagamitin mga sangkay. Hindi kasama yung, teka, maingay. <laughs> Hindi kasama yung butane gas eh. So, bumili ako nito. Ayan. Bumili ako. So, testing natin kung, uh, ano, kasi first time ko itong gagamit. So, bago yan, ayan, nandito yung, uh, ay, sandali. Ang hirap mag-ano video. Ito yung ano, yung kanyang, tawag dito yung parang pang-lock pag isa suot na yung ano, yung butane gas. So, ayan, gawin na natin. Ay, kala ko ano na. So, ayan, ni buksan na natin tong, ano ba yan? Teka, eh, sara muna natin to ha. Ito, nabuksan na eh. So, yan, testing natin. Kasi first time ko tong gamitin mga sangkay. Itong butane gas na to. Ayan.
Kailangan nakatapat siya. Ito. Ay. Ito ba? Ito, ito, ito. Kailangan nakatapat siya. Ano ba yan? Ayun. Nandyan na siya. As you can see, ito, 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 ito. Nakatapat siya. Kasi may awang siya dyan. Ayan. So, try natin. So, ayan. Tapos, i-close natin siya. Close. So, ayan. Meron siya ditong lock, unlock, tsaka lock. So, i-ano, ibababa natin to. Try natin to. Yan, nakababa na siya. Ito yung naka-off na siya. Yan. So, i-try natin na pa, pa ano, pa i- i-on. Natin siyang naka-on. Ayan, naka-lock na siya. Ba't wala? Ayun. Ayan na siya. Pwede nyo siyang pahinaan. Ayan. Nagulat ako. Pwede nyo siyang pahinaan. Eh, ganyan. Ay. So, ayan mga sangkay, uh, ipakita ko sa inyo. Uh, first time talaga ito. Hindi ko alam. So, nagulat pati ako. So, sabi, sabi nung nabilhan ko ng butane gas, pwede naman hindi mo tanggalin yung, uh, tawag dito yung butane gas. Pero, pwede rin tanggalin. So, ayan. Sana, um, may natutunan kayo sa aking <laughs> sa aking pag ano, pagbukas nitong <laughs> butane gas stove. Kasi, binili ko to sa TikTok. Syempre sa, sa TikTok shop ko. Kasi, eto, ano to, kumbaga, panandali ang lutuan lang in case na, ano, at least merong magagamit. At syempre, para din sa pang-upload-upload ko dito sa Y T na mga uh, madali ang lutuan. Ayan. So, thanks for watching mga sangkay.